Dali na be. Kaluoy intawon oy, wala na'y mama ni ba ang mama gi ano na ni siya. Giabandona na sa iyang mama, mga ano, mga guys, giabandona na intawon ni luoy kay dali na, dali na kay makididi ta sila ini mo nga mama. Dali. Dali na. Dali na intawon na mayat. Dali na, dali. Kaluoy. Psst, dali na kinit gamay, dali. <laughs> Ang imong mama oh, nara imong mama. Ali, pakita nato imong mama. Na mo ning inahan oh. Mo na ang inahan buntis na, tan-awa ra gyud. Dili palangga, patan-aw ta palangga mo tutoy biya gid siya. Didi gid siya siyang mama. Ang mama niya wala na gid. Dara lang ga oh. Pakita ba oh. Pula na kayo na og nipple. Oh. Nakita niyo? Pula kay nipple mo na nga galikay-likay nagpadidi sa iyang mama. Didi lang ay ang anak, didi lang kadali ha palangga. Didi lang, tanawa buoy intawon kaayo. Halos maano ba mahangol-hangol sa didi siyang inahan. O wala na'y milk. Unsaon pa na magka-milk ana nga wala naman na imuhang mama buntis naman. Buntis na ang inahan niya. Grabe na day pusa karon lang ko ba. Sa pila na ko katuig nag-alaga og kanang mga iring guys. Karon lang ko nakaano nga bisan pag wala pay 1 month ilang anak mag-inhit na nga dayon. Ang anak man gud ani niya tulo. Duha ka lalaki, isa ka babae. Ang duha, siya ra gyud gihapoy nakadisgrasya, iyang gipaak. Natingala na lang ko pagkabuntag, wala nang buhay ang dalawa. May gani nabilin pa ning isa lalaki oh. Ang papa ani si Kinit, katong iring nako nga na ako'y iring diri nga nasagasaan. Salbahis kayo ang driver sa sakyanan. Nakakita man gud siya away nato nga sa karsada. Bag-o lang gid to siya nagkaon, yun ana man gud tong papa ani pag magkaon mo gawas kay mag ano dito ba magkuan siyang dumi sa gawas. Nakakitag away giduulan sa isa ka iring, nag-away sila tungod sa karsada na salbahis nga sakyanan. Wala, perting luoya in taon gikuan. Unsa ni? Giligsan nga walay kalaban-laban gyud. Wa gyud nihunong ang salbahis. Gabaan ra gihapon to. Ang tanawa, wala na nay milk. Wala na lagi gyud oh, tanawa ra gud oh. Buntis gyud na siya. Di na ingon nga kanang ano sa iyang anak. Buntis gyud siya oh, may makapa na gani ko. Eh, tama na, tama na dito kasi imong mom, imong adopted mom. Dali na be, dali na. Kuwaon na ako. Dali na. Dali na, dili na kay mama, kay luoy kay si mama. Dali na. Dali na. Ah, mang ano sa ta agoy mobalhin sa taglain gipa ako. Ah, oh dito sa ta dito. Oh, nara oh. Mo ni iyang itang bag-ong mama. Oh, gi-adapt siya ana.
Mo ni anak, original nga anak siya si Light. Kani mao ni ang original nga anak oh. Awa, didi din siya. Tanawa. Grabe gid niya ka ano oh. Light, psst, lalait, lalait, langga, langga, lalait. Thank you, Light. Daghan kaayo na pagkaon isda si Lalait unya ba. Oh, kay tan-awa. Ang isa nagpadapli na lang. <laughs> Ah, busog na ka lang lang. Busog na ikaw lang lang. Una ay nag-ano na kay bagong igsuon. Ha? 3 days naman ni nga nagdidi ani. Ha? Na kay bago manghod nimo na ha. Bag-o. Bag-o nimo nang manghod. Tanawa kita ninyo. Perti gid in town. Pagkahuman ani niya didi karon, ipasok na po ni nako siya sa cage. Ingon ana na lang akong ginabuhat kay basin maunsa ba, delikado, luoy pud kaayo. Buutan kaayo in taon ning kuanan ni. Asa mo kitag ingon ani o tagsara ning iri nga magpa ano, magpa didi og dili niya anak. Unya na lang, Light, dira lang na imong baby, Light, human naman na og milk. Padidia sa nang isa, oh, tanawa. Mga 3 days na, 3 days na ni siya nga nag-ano, nagdidi kang Lalait. Atong permirong unang adlaw nga naggiduol nako ni siya. May gani si Light kay naano din siya baka naa man koy ubang pusa nga dili gusto kanang dili siya dili gusto magpadidi ba. May gani in taon ning iringan ni kay iya din gi dila-dilaan. Nya suplado pa kay ning gamay. Eh, di pa siya magpadila labi nag sa iyahang lubot. Karon o kampante na kay siya, abi na gid siya iya ng mama. O sige, diha lang ha, didi lang ha. Oh. Thank you, Lalay. Thank you, Lalay. Ito na rin yung anak ko. O, dili na na langga. Human na man na, human na. Human na na, human na. Oh. Na tanawa. Nagdidi iya pang gilimpyuhan.